Walang hirap na tinakbo ni boxing champ Manny Pacquiao ang PSC Oval sa Baguio City sa huling araw ng high-altitude training niya para sa laban nila ni Timothy Bradley sa June 10. Ilang beses nga niyang nilampasan ang kanyang sparring partner sa 6 na kilometrong jogging run.
Pag sa Amerika, mas doble siguro ng ganun. Doble yung gagawin namin.
Pagdating ng hapon, muling ipinakita ni Pacman ang bilis at lakas ng kanyang mga suntok. Dumugo pa nga ang ilong ng kanyang Russian sparring partner, pero si Coach Freddie Roach nakukulangan pa rin.
I'm happy where he's at right now, but some people expect us to be like ready for the fight, but we're about 40% right now, and we have a long way to go.
Bukod sa ensayo ni Pacman, binabantayan rin ng Team Pacquiao ang bakbakan nina Floyd Mayweather Jr. at Miguel Cotto sa linggo. Pero magkaiba ng manok sina Pacquiao at Roach.
Mayweather will win by decision, I feel. He's a great boxer, and he's got too much speed for Cotto.
Magandang laban yon. Dapat panoorin natin.
Si Cotto ba or si Mayweather?
Cotto, Cotto.
Dahil huling araw na ni Pacman sa Baguio, dinumog din ng daan-daang parokyano ang huling preaching session ng boxing champ. Pati ang misis ni Pacquiao na si Jinky lalong napabilib sa pagbabagong buhay ng mister.
Maging happy na lang kasi, naging malapit siya sa Diyos, tsaka lahat ng mga ginagawa niya is parang inaalay niya sa Panginoon. And we're very thankful na yun na yung ginagawa namin ngayon.
Inaasahang bababa na sa Maynila ang Team Pacquiao ngayong araw. Lilipad sila patungong Los Angeles sa Sabado para doon ituloy ang training. Mula Baguio City, James Beltran, News 5.